Sing Jaime Enriquez's song entry, Pag-ibig ay Diyos, Pag-ibig sa Diyos. Let's welcome the voice behind Remember Me, Mister Renz Verano.
Huwag kang malungkot sa buhay mong ito, di ka naman nag-iisa. Ang Diyos ay naririto. Huwag kang mangamba sa suliranin mo, tawag ka lang sa may kapal, siya'y naghihintay sa'yo. Pag-ibig sa Diyos ang siyang sandata mo. Pag-ibig ng Diyos ang siyang kalasag mo. Yan ang sandigan at kagapay mo saan ka man naroon. Pag-ibig ay Diyos, pag-ibig ay Diyos, siyang totoo, nagmamahal sa'yo. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa Diyos, ang siyang dapat na maghari sa puso mo. Pagmamahal na siya'y paglingkuran, ang ating Diyos na may kapal, na puno ng pagmamahal. Isabog mong lahat ang mga pangaral niya, pati ang kabutihan sa ating lahat. Pag-ibig sa Diyos ang siyang sandata mo. Pag-ibig ng Diyos ang siyang kalasag mo. Yan ang sandigan at kagapay mo saan ka man naroon.
Pag-ibig ay Diyos, pag-ibig ay Diyos, siyang totoo, nagmamahal sa'yo. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa Diyos, ang siyang dapat na maghari sa puso mo. Pag-ibig sa Diyos, siya ang totoo, nagmamahal sa'yo. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa Diyos, ang siyang dapat na maghari sa puso mo. Pag-ibig ng Diyos, maghari sa puso mo. Pag-ibig ng Diyos, maghari sa puso mo. Sa puso mo.
Yes! Welcome back, Renz! Hello, good evening.
Ay, hello, hello, hello.
Hi.
I'm back again.
Yes, you're back. It's nice to have you back, Renz.
Ay, ay, ay.
Renz, alam mo, kanina ko lang nabasa, B S Economics ka pala sa U P.
Oo, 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 oo.
Ang galing, ha? Napabilib mo naman ako. Paano, na, nagagamit mo pa ba yung...
Hindi na. Hindi na, hindi na.
Hindi na, talagang straight singing ka na lang.
Wala. After I graduated, into singing na ako. I, I was into singing from the start after my graduation. Wala na, wala na akong ginawa. Hindi ako pumasok, hindi ako nagtrabaho sa with regards to economics, anything to do with economics, wala. Hindi ko po nagamit.
Bakit, pare? Ito, ito ba parang pinilit lang ba sa'yo yan? O talagang, talagang gusto mo talaga yung course na yan?
Hindi naman, hindi naman. Kasi, hindi, ito kasi, alam mo, yan ang napili kong course kasi noon wala na iba.
Bakit yan na napili mong course mo na? Yan.
Oo.
<laughs> Hindi, ano, I targeted on on being an architect. Kasi ma mahilig ako mag-draw.
Ah, okay.
Oh, okay.
Oh, mahilig ako mag-sketch, charcoal sketching.
Oo.
Oh.
Oo, oo.
Kaya lang, <clears throat> hindi ko hindi ako pumasa dun sa kota nung ano eh, nung architecture eh.
Oo.
Doon ako napadpad. Eh, may business kami nung araw.
Ang layo ah. Architecture, economics. Ta-
But we had a business during that time.
Oo.
Yun ang naisip kong pasukan ko. Kasi I, I had to to fill in the shoes of my father.
Mm.
Ayun.
Ayun, alam mo, Renz, yung kanta mong Remember Me, yan ang talagang pang Valentine, di ba?
Yeah.
Yung mga cards, remember M, remember E, put them together,
Yun?
Eh, Bermi.
remember me. Di ba ang luma na nun?
Oo, luma.
Oo, tama. Oo, di ba?
Oh, di ba?
Oo, luma na, di ba? Oo.
Oo.
Pero Ito, hindi luma yung pagkakakanta.
Oo, Masyado na lu-
Oo, yung pala yun, ano? Kaya,
Ah, luma na yun.
Diba? Oo, naabutan mo ba yon?
o kaya shoot na shoot sa Valentine, ano? Oo.
Oo.
Oh, pero luma-luma na yun. Card?
Ayun na nga eh. Oo. Hindi pa nga uso ang Betamax nun?
Ginagamit mo pa ba? Ay, <laughs> oo.
Oo.
Oh. Last time, wala tayong sample, ah.
Yung last time, eh, hindi ka namin napakanta eh. Di Peregrina binanatan mo eh.
Oo. Oo, eh, yun ang binanatan ko nung araw.
<laughs> Sige.
Okay.
Remember me, ha?
Okay, remember me.
Hindi remember M.
Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me. Tama na. Tama na, tama na, tama na, tama na. Hanggang doon lang yung bayad ko.
Hanggang doon, ay, hanggang doon lang yun.
Oh, hanggang doon lang yung ano ko eh.
Hindi ba pwede,
Ayan, team song.
Kasi mahirap na yung dulo nun eh.
hindi ba pwede sampung piso pa? Hindi, hindi na, hindi. <laughs>
Team song ng mga may ano.
Renz Verano!
Oy.
Thank you, ha.
Okay.
Tawagin na natin ang composer mo, parikoy, si Jaime Enriquez.
Eh, Jaime.
Mister Enriquez, welcome to the show.
Evening po.
Dito po tayo, dito po tayo.
Hello, sir. Welcome.
Ayan.
Jaime.
Jaime.
Welcome po.
Ay, salamat kahit ko.
Oo. <laughs>
Ay, <laughs> ka-level. <laughs> Ayan. Oh, yeah.
At least you you see eye to eye.
Yes.
Ayan, okay.
Yes. Oo.
Kaya hirap na hirap ako sa iyo eh.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Jaime, first time mo mag, mag-enter ng kanta or first time mo kuman, ah, sumulat?
Opo. First time po mag-enter ng kanta dito.
Pero hindi ito ang first song na sinulat mo.
Hindi po.
Ah, ganun. Pag sumusulat ka ba, Jaime, ng kanta, ikaw ba ay mas magandang malungkot o magandang magsulat na masaya? Ito, sinulat mo, malungkot ka o masaya ka?
Bigla na lang po dumating eh.
Ah, dumating na lang.
<laughs>
Tapos ano yan, ni-record mo rin?
Hindi po kasi ang ginagawa ko po, chorus muna po yung ginagawa ko melody.
Ah, paatras.
Kasi pag pangit yung chorus, hindi ko na itutuloy.
Ayaw mo na, oo.
Ayun, dahil naandun yung siya magdadala eh.
Oo.
Ngayon pag maganda, lalong maganda yung, yung, yung first verse tsaka yung second.
Oo.
Tapos meron pang refrain o bridge kung pwede mong lagyan.
Pero ang nauuna sa'yo music.
Music muna bago yung lyrics.
Bago yung lyrics. Ayun.
Parang tumutungo sila.
Kasi yung, yung lyrics, pwede mong bawasan, pwede mong dagdagan, pero yung melody ang hirap.
Mister Jaime, ano ba, Jimmy?
Sing po.
Jing.
Opo.
Jing.
Jing. Good luck, Jing. Tawagin na natin o tanungin na natin ang ating mga judges. Starting off with ang kapita-pitagang uh, hurado ng gabing ito, Mister Noel Cabangon. Ginoong Noel Cabangon, ano ang iyong masasabi sa awitin ni Jaime Enriquez? Ito ba ay lumipad?
Ah, gustong-gusto ko yung yung pagkakasulat nyo dahil ah <laughs> dahil ah, napakaganda ng takbo ng musika.
Salamat po. Salamat po, Idol.
Lumipad talaga siya. So, y-
Lumipad!
Thank you.
kasi yun yung maganda sa meron kang, y- alam mo yung gradual, and then pagdating mo sa chorus, talagang lumilipad na. Um, pagdating naman sa ano sa Sa letra, um, wala naman akong makitang uh, uh, mali <laughs> or uh, dun sa, sa pagkakasulat. Uh, siguro maliban lang dun sa first, second line ng first stanza yung ito, di mo na kailangan yun eh. Kahit pwede mong sabihin sa buhay mo, ganun lang.
Oo nga po eh. Napansin ko nga po. Pansin.
Uh, yun lang. Tapos, uh, gusto ko yung pag-ulit mo, yung tinatawag nilang alliteration. Pag-ibig ay Diyos, pag-ibig sa Diyos, mga ganun. No? So, oh, mahusay yung pagkakagawa.
Thank you.
Maraming maraming salamat, Ginoong Noel Cabangon. Lumipat naman po tayo sa ating susunod na hurado. <laughs> Pinky.
I'm smiling, you know, because um, I felt the message that you wanted to bring.
Pinky.
Because
Ah,
Thank you po.
yung pinaka-importante, when you write a song, is you want to send a message across.
okay.
And I, it hit me, you know, the words, I don't even have to look at it. I was just listening to you, Renz. And I think you chose a very good interpreter for your song. Even medyo paus ka forever. Pero ibang klaseng paus na maganda.
Salamat.
Di ba?
Opo.
It's so beautiful. You've never changed, Renz. And I think you gave justice to the song because the lyrics and the melody complemented each other and it sent a beautiful message to heaven.
Thank you.
Thank you.
Bagay, Renz, alam mo, mahirap talagang pulutin yung boses mo eh.
Susugat.
Denny.
Unang-una, bagay na bagay kay Renz yung song. So talagang tama, tama yung pagkuha ng interpreter. And then yung kinukwento mo kanina, yung songwriting, songwriting way mo, tama yun na mag-umpisa ka rin ng chorus kasi pag uh, medyo meaty, kung ba malaman yung, yung chorus mo, mas excited kasi na buuin and lagyan ng mga additional uh, elements para mas mabuo as a song. So yung song, pag tinanong mo sa akin kung lumipad, Superman.
Mm. Superman!
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Skyrocket!
Wow!
Maraming salamat.
Alain mo yun.
Oo.
Oh. Jaime, parang tama yung pagkakagawa mo ng formula mo na una yung chorus at malakas yung chorus, tsaka mo susuportahan. Tapos ang napili pang interpreter mo, si Renz Verano. Good luck sa'yo, Jaime, ha?
Thank